Magandang araw po sa lahat. Nandito kami ngayon sa dryer kasama ang pinsan ko. Nagbibilad kami ngayon ng bagong aning palay. Ito lahat yung binilad naming palay. Tamang-tama, maganda ang panahon ngayon ah. Naway hindi uulan mamaya. Napakainit ng araw ngayon. Tambay muna tayo dito sa puno ng mangga kasi napaka-presko dito. Napakaaliwalas. Ito pala yung mga natirang mga palay na hindi pa naaani. Kung hindi ako nagkakamali, ano to eh, black rice. Maraming natumba, gawa ng malakas na hangin siguro. Tinamaan siguro to ng malakas na hangin kaya natumba. Ano? Marami-rami pa palang palay na hindi pa naaani. Tingnan nyo sa unahan, oh. Yun lang. Ang ganda-ganda ng panahon kanina. Biglang buhos ng ulan. Buti na lang meron tayong trapal na pangtakip kahit papaano. Nagbibilad ulit kami ngayon ng palay. Sa pagbibilad, kung maaari sana, dapat pantay ang pagkakalatag at kailangan mo itong haluin siguro mga kada 15 minutes. Maiba tayo, merong isang pares ng Philippine Serpent Eagle o banog kung tawagin. Isa to sa mga pinakaloyal na hayop kasi once na magkaroon sila ng kapares o partner, yun na yung pipiliin nila habang buhay. Monogamous kasi. May natumba rin palang mga palay banda rito. Pag wala ng sikat ng araw, kailangan nang iusog o itulak sa may mataas na bahagi para kung sakali mang umulan, hindi na maabutan pa ng tubig.
Panibagong araw na naman ng pagbibilad ng palay. Tamang-tama, napakaganda ng sikat ng araw ngayon. Ganito pala kami maghalo ng palay pag nagbibilad. Tingnan nyo kung paano ko gagawin. Ganito yun, oh. Ganito kami maghalo ng palay. Napakadali lang. Teka lang, nagluto pa lang mga tropa natin dito ah, ng napakasarap na biko dito sa dryer. Tamang-tama, gutom na gutom na ako, pang snack. Napakasarap nito with Coca-Cola. Sarap. Busog na, matsalam.
Panibagong araw na naman ng pagbibilad natin ng palay. Nandito kami ngayon sa dryer. Ito yung mga nilatag namin. Oh.
Tuyo na yung palay, pwede nang isako mamaya.